Hey, what's up? Good morning. Another videos, another for today. Ayan mga boss idol, oh. Ito ang ginagawa natin ngayon mga boss idol. 10M20 Fuso ang kanyang makina. Ang problema nito mga boss idol, naghalo ng langis dito sa tubig. Ayan. Ayan mga boss idol, oh. So ito, ang binaklas lang natin dito mga boss idol, oil cooler. Ayan. Kasi ang papalitan natin dito mga boss idol, mga o-ring lang. Ayan. May bago na tayong o-ring. Ayan, oh. Isang set. Ayan lang ang papalitan natin dyan mga boss idol. Isang set na o-ring. Oil cooler ng 10M20. Palit na rin tayo mga boss idol ng oil filter niyan. Sira na eh. Oh. Sira na rin siya. Palit na rin tayo ng bago niyan mga boss idol. Ito lang naman ang number 1 na sira nito mga boss idol, O-ring. Ayan. O-ring gasket. Ayan lang ang kadalasang palitan dyan mga boss idol kapag naghalo yung langis sa radiator. Ayan. Dito talaga siya number 1 dumadaan. Yung iba, nakakaraan din siya sa mga water jacket, cylinder head gasket, water pump. Pero dito talaga ang number 1. Ito lagi ang una nating binubuksan, oil cooler. Ayan. So ito nga ang madalas na sira sa ating mga truck. Halo yung langis lagi sa radiator.